I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nga guys, ang bawat behind the scene photos patungkol nga sa ating couple. Ito nga guys ay sa teleserye nila na Can't Buy Me Love. Alam naman natin na talagang nalalapit na nga ito dahil sa October 16 ay mapapanood na nga natin ito sa Primetime Bida. Marami na talagang mga bula ang sobrang na-e-excite nga patungkol dito. Lalo na nga sa magiging love story ni Caroline at Bingo na mga karakter nga ng ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano, na kung saan ay talaga namang kulitan overload talaga ang couple kahit na off-cam na nga ito. Kaya naman marami nga talaga ang napahimlay sa bawat larawan nga ang inilabas ng Star Creatives. Pero ito nga guys, at talaga namang aabangan pangaraw natin ang ayuda mamaya na kung saan marami pa talaga tayong makikita na paayuda patungkol sa Can't Buy Me Love na teleserye ng ating DonBelle. At narito nga guys ang nasabing post na ayon nga rito, take a glimpse on the behind the scene photos na nakita natin sa Can't Buy Me Love teaser. At hindi lang yan, abangan ang iba pang Can't Buy Me Love ayuda tonight. #Can'tBuyMeLove, #DonBelle. Kaya naman abang-abang lang tayo sa bawat paayuda patungkol sa ating Donny at Belle sa mga susunod na araw pa. Talaga namang umani nga ito ng maraming komento. Kaya naman stay tuned lang tayo for more ayuda.